Papaano kapag hindi naresolba ang agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea at humantong sa gyera ng Pilipinas laban sa China? May kakayahan ba tayong ipaglaban ang ating lupang sinilangan? Ibubuwis mo ba ang iyong buhay para sa Pilipinas? Pero bago natin simulan ng video, paabuti natin ng 10 like ang video na ito. Maraming salamat, kapatid. Bagamat maliit lamang ang tsansa na humantong sa gyera ang agawan sa teritoryo sa West Philippine Sea, may tsansa pa rin na mangyayari ito. Panigurado hindi ibibigay ng China ang South China Sea. Pinaninindigan nila na kanila ang malawak na karagatan na ito. Wala rin namang plano ang Pilipinas na ibigay ang bahagi ng West Philippine Sea sa China. Matatapos lang ang tensyon ng dalawang bansa na ito kung ibibigay nila ang maliit na bahagi ng South China Sea sa atin o ibibigay natin ang West Philippine Sea sa kanila. Matanong kita, kapatid, kung madadala sa diplomatikong usapan at napagkasunduan na paghatian na lang ang pinag-aagawang teritoryo na ito para makaiwas sa gyera, sasang-ayon ka ba? Kung iisipin natin, wala talagang kakayahan ang ating bansa na makipagyera sa isa sa pinakamalakas na bansa sa buong mundo. Napakalayo ng agwat natin sa bansang China kung ang pag-uusapan ay ang military capabilities. Hilaw pa ang ating bansa sa usaping gyera laban sa ibang bansa tulad ng China. Kasi simula pa lang nating palakasin ang ating sandatahang lakas. Nakafocus lang kasi ang ating gobyerno sa internal security. Kaya hanggang sa ngayon mahina pa rin ang ating bansa sa usaping external conflict. Talamak din kasi ang korupsyon sa Pilipinas. Kaya hanggang sa ngayon, hindi pa rin natin kayang ipagtanggol ang ating bansa laban sa ibang bansa na nais tayong maliitin. Imbis kasi na magsilbi sa bayan ang namumuno sa atin, nagsisilbi sila para sa kanilang pansariling kapakanan. Matatamis na mga salita ang binibitawan noong nangangampanya pa. Pangako dito, pangako doon. Pero noong nahalal na, bulsa na nila ang kanilang pinapataba. Kaya wala tayong magagawa para kumprontahin ang China sa pagiging agresibo nila sa ating mga barkong nakabantay sa West Philippine Sea, lalo na sa ating mga mangingisda doon. Ang kaya lang nating gawin sa ngayon ay idaan sa legal na pamamaraan gamit ang international law at iba pang organisasyon. Naipanalo natin ang kaso patungkol sa West Philippine Sea, pinaboran ang ating arbitral tribunal case, subalit binaliwala ito ng China. Hindi nila ito kinikilala. Sa aking opinyon, dapat maging mahinahon lang ang Pilipinas sa kabila ng panghaharas na ginagawa ng China. Hindi dapat umabot sa punto na magkakaroon ng gyera ang ating bansa laban sa China.
Kung ikukumpara natin ang military budget ng Pilipinas sa China, ang China ay naglaan ng $293 billion para palakasin ang kanilang militar. Ang Pilipinas naman ay naglaan ng hindi aabot sa $5 billion. Napakalaki ng agwat. Kung military personnel naman ang pag-uusapan, may 2 million active personnel ang China at 2 million ang naka-reserve. Sa Pilipinas naman, meron naman tayong 150,000 active personnel, 70,000 naman ang naka-reserve. Kung usapang mga tangke, mga aircrafts, barkong pandigma, wala tayong laban sa kanila. Sabihin na lang natin na kung meron tayong isang tangke, meron naman silang 30 o mahigit pa, just do the math. Ganoon kalayo ang agwat natin sa China. Kaya kung maaari, dapat iwasan ng Pilipinas na magkaroon ng komprontasyon laban sa China at humantong sa gyera. Dudurugin tayo ng China. Kung usapang tapang lang, masasabi natin na hindi pa huhuli ang mga Pilipino. Tapang at lakas ng loob ang tumatalitay sa ating mga dugo. Pero anong silbi niyan kung kulang tayo sa kagamitan? Espada laban sa patpat, bato laban sa bala. Ganon tayo kadehado. Hindi ko minamaliit ang kakayahan ng ating sandatahang lakas, pero mahirap magsakripisyo ng walang kasiguraduhan. Pero papaano naman kung tutulungan tayo ng mga kaalyado nating bansa tulad ng US? Kakayanin na ba natin ang China? Malaki ang tsansa na matatalo natin ang China kung sasali ang US sa labanan. Pero ang tanong, makikialam ba ang US? Panigurado tutulong sila sa pamamagitan ng pagbigay ng mga gamit pandigma. Pero ang pagsali sa labanan, medyo hindi pa ako sigurado dyan. Alam naman natin, kapag tumulong ang US sa atin ng direkta, magkakampihan na ang mga bansa at humantong ito sa pandaigdigang digmaan. Panigurado matutulad tayo sa Ukraine at Israel. Magbibigay ng tulong ang mga kaalyado nating bansa na magagamit natin laban sa China. Pero tayo lang din ang lalaban ng direkta sa kanila. Magiging kaawa-awa tayo. Masisira lang ang magandang lupang sinilangan natin. Yan lamang ang aking opinyon. Ikaw kapatid, anong masasabi mo kapag nagkaroon ng gyera ang China at Pilipinas? Kung ako ang tatanungin, dapat lang talagang iwasan na magkaroon ng gyera. Dapat maging maingat ang ating gobyerno sa pagtugon sa ginagawang pangaharas ng China sa atin. Dapat prioridad pa rin ng mga Pilipino ang unahin nila. Wala namang magandang maidudulot ang gyera. Pero ipagpalagay na lang natin na kaya natin ang China at natalo natin sila sa digmaan. Pero anong kapalit nun? Buhay natin o mahal natin sa buhay. Panigurado madaming madadamay ng mga sibilyan, kasiraan sa ating mga tahanan at ari-arian, pagkawasak sa mga syudad, at marami pang iba. Lahat tayo ay talo. Mga sibilyan din ang magdudusa sa huli. Kaya dapat talagang iwasan ang gyera o kahit anong alitan ng mga bansa, hindi lang dito sa atin, kundi pati na rin sa buong mundo.